Wow, hello guys! Good morning. Maliwanag masyado yan. Good morning, good morning guys. Di kaya't kape tayo. Yan, kararating lang sa biyahe, galing probinsya. Galing ako sa aming probinsya, sa Isabela. Pagdating na pagdating ko, nakatulog agad ako. <laughs> Pagdating na pagdating ko dito, nakatulog agad ako. Yan. Kaya gising ko lang. Naligo na. Tapos to. Kape! <laughs> Kape ang aking buhay araw-araw. Kape tayo guys, kape. Sarap magkape. Sarap magkape. Kahit mainit ang panahon, sarap magkape. Init. Yan. Electric fan muna kasi mainit. Sarap guys magkape. Lika't magkape tayo. Kape, kape. <laughs> Kape tayo guys. Sarap kape. Lina kayo guys, kape tayo. Bye-bye guys. Bye-bye. Sarap magkape. Ilang araw lang ako dito. 1 week. Halos 1 week lang ako. Ah, wala, wala pang 1 week. Mga 3 days, 4 days. 4 days ako na umuwi sa probinsya, nagbakasyon. Yan. Ito, kararating lang. Kararating lang natin. Kaya nakakamiss. Nakakamiss magbakasyon sa probinsya. Gusto ko sana hanggang isang buwan eh. <laughs> Kaso lang ano guys, ang bakasyon. Isang buwan sana kaso. Una, walang tao dito. Walang mag-asikaso rito sa Maynila. Kaya bumalik agad. Ayan, balik agad tayo. Nakakamiss eh. Nakakamiss dito, nakakamiss din doon. Mas nakakamiss ang probinsya. Kasi mas masaya ang buhay sa probinsya. Di ba? Kahit ilang araw lang, napakasaya yung buhay ko doon. <sighs> Kape. Di ba? Kape araw-araw. Kakamiss yung mga alaga dito. <laughs> Mga aso diyan sila. Nakaikot na naman sila sa akin. Yan. Bye-bye. Aliwalas na dito kasi wala na masyadong sasakyan. Yung mga truck kasi inuwi ko na sa probinsya. Yan. Para maluwag dito. Kasi hindi mo na gamitin yung mga truck. Kasi may asikasuin mo na. Kaya doon muna sa probinsya. Yan yung mga aking alaga, oh, iniikutan nila ako. Oh, ayan oh. <laughs> Doon oh. Nakaikot sila sa akin. Nakaikot. Tapos dito naman yung alaga kong aso. Tulog! Magtulog sila. Tulog! Ayan oh. <laughs> Hello, cute, cute, cute. Hello, cute. Hello, cute. Hello, cute. Yan yung alaga ng mga anak ko na aso yan. Oh, <laughs> hello, cute. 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 <laughs> Yan siya. Oh. Diba? At least ano, maluwag dito ngayon. Yan, di ba wala? Wala tayong kasama.